Andito po ulit ako sa <clears throat> sementeryo na pinupuntahan ko palagi. Ito po. Gusto ko lang hong ma-check dito yung or matest yung E M F uh, meter natin kung may madidetect na, na E M F. Kanina ho, meron siyang nadidetect na ma-, mahinang E M F. Pero tingin ko dahil dun sa meron kasi ako nakita rito, meron ako natanaw dito na hindi ko alam kung ano yun eh, cell, cell tower ba tawag dun? Tingin ko dun, posibleng dun ang gagaling yung E M F. Mamaya i-google ko kung may E M F ba talaga na kikita sa nadidetect pagka malapit ka sa isang cell site. Ito. Ito yung ano. So baka hindi nyo kita yung display ng E M F meter. Ito pala itsura pag, uh, sa umaga mo pinuntahan. Tingin ko okay lang naman na mag-explore-explore kahit umaga, hindi naman kailangan gabi. Kasi kung, tingin ko lang ha, sa pan-, palagay ko lang ha. Kasi kung meron talaga magpaparamdam, kahit siguro sa umaga magpaparamdam mo yun. Wala naman sigurong schedule sila na nagsasabi o nagdidikta na kailangan sa gabi lang sila magparamdam. Kung meron man, tabi-tabi po. Pasensya na po. Ito. So tayo dito. Hindi ito yung pinasukan ko dati. Iba to. Po. Ngayon wala pong nadidetect yung E M F reader. Ayun na. Ito. Ewan ko lang kung, ayun, nakita niyo po yun. Yun po yung sinasabi kong antena. Hindi ko alam kung antena ba ng kung ano yan. Ayun o. Posibleng doon ang gagaling yung E M F. Tapos tayo dito.
Babalikan ko pa rin ulit ito siguro mamayang gabi. Try lang ako sa, sa araw. Ngayon wala pong nadidetect yung E M F reader natin. Ayun o, ayun yung antena sinasabi ko. Ayan. Ayan nyo. Iniiwasan ko makuna ng video yung mga ano eh, mga lapid eh. Tayo dito. Wala pa rin po na didetect ng E M F. Eto. Tingnan natin dito, lalapit ako dito. Mas maganda yung view ng ano rito eh. Tabi-tabi po nung antena. Ayun po, oh, ayun. Ayun oh. Pero, pero walang nadidetect ngayon. Wala pong nadidetect na E M F dito sa parteng ito ng sementeryo. Tabi po. Gaya nga po nung sinabi ko last time sa isang video, hindi, hindi, hindi ko mo may nadidetect na E M F. Meron ng something. Meron ng something paranormal. Kasi nga maraming pwedeng panggalingan yung E M F. Hindi tayo pwedeng basta mag-conclude na merong, merong multo or may paramdam pag may na-detect na E M F sa isang place. Ito, tayo dito.
Tabi po. Ito may mga tumubang, tumubang, ano tawag dito? Tawag sa ganyan? Wala eh. <laughs> Wala pa rin po nadidetect na E M F dito sa parte na to. Meron pang ano eh, ibang device silang ginagamit eh, ibang ghost hunter. Yung tawag nila dun ano, R E M pod. Ang theory behind sa R E M pod, pag meron daw lumapit na something or someone dun sa, sa device, mag-a-alarm yun. So pag nilapit mo yung kamay mo dun, mag-a-alarm yun. So ang ginagawa ng mga ghost hunter, dinadala nila yun dun sa lugar na gusto nilang investigate. Tapos abangan nila kung tutunog ba yun or hindi. Medyo may, alam ko may kamahalan yung R E M pod eh. Binili mo yun. Pero meron akong nakitang YouTube video na pinapakita kung paano ka pwedeng gumawa ng sarili mong R E M pod na hindi ka gagastos ng malaki. Ang ginagamit nila dun ay yung modified na, alam niyo yung door alarm. Pag hinawakan yung, isasabit mo yun dun sa doorknob yung device na yun. Tapos pag, uh, may humawak dun sa doorknob, tutunog yung alarm. So ang gagawin mo dun, i-modify mo yun, kakabitan mo ng antena. Tapos yun, R E M pod na yun. Tatry kong bumili nung alarm na yun, tapos mo-modify ko rin, lalagyan ko ng antena. Tapos gagawa ko ng sarili kong, yun nga, R E M pod. one hundred plus lang yata yung device na yun kung di ako nagkakamali eh. So malaki matitipid ko ron pagka nakagawa ako nun. Kaya to. Balikan ko kaya yung nakita ko nung isang araw na parang ano eh, parang kabaong. Hindi ko alam kung kabaong yun o kaba-, cabinet eh. Kung cabinet naman, alam mo lang gagawin ng cabinet dito. Ba't naman magkakaroon ng cabinet dito?
Ayan, wala pa rin po tayo nadidetect na E M F. Wala rin po ako nararamdaman na unusual or kakaiba. Wala naman po. Oh. Marami, marami pa pala akong hindi nagagalugad dito. Mamayang gabi babalikan ko to. At least napuntahan ko siya sa maliwanag sa araw. Para pagkagabi, medyo alam ko na yung kung ano yung dadaanan ko, kung ano yung pwede ko makita. Kasi pag madilim, mahirap sumutsot ng basta-basta lang eh. Pasok tayo dito. Ah. Oops. Tabi po. Oops, ako lang po yun. Yung tumunog na yun. Ayan, walang laman yung ano. Yung nicho, walang laman. Naka-open. Ayan, may mga tao dun sa kanan ko. Matandaan ko saan yung pinuntahan ko eh. May aso. Matandaan dito yung pinuntahan ko nung gabi. Parang hindi ito. Ah, kamusta? Anong balita? Meron ka bang... Nako. Meron ka bang pwedeng balita sa akin? O, easy ka lang. Easy ka lang. Tayo dito. Tatry kong hanapin yung ano ha. Parang atol na nakakita ko nung, nung huling punta ko dito.
Parang dito yata. Oh. Yan ka na naman, tapos tatahulan mo na naman ako. Hirap sa'yo eh. Natatanda ko yung parang mga kawakawayan yun eh. Pag nakita ko yung parang kawakawayan, andun yun. Yung parang ataol. Natin oh. Wala. Wala. Ito, ito, ito. Ito yung mga kawakawayan. Pero nag-iba na yung pwesto, mukhang may iba nang pumunta rito. Ito, ito yung sinasabi ko sa inyo na parang, alam nyo na. Oh. Parang cabinet lang talaga eh. Diba? Oo, cabinet nga lang. Kaso, ano naman ginagawa niyan dito? Yan yung nakita ko ng isang araw eh. Kasi ito yung kawakawayan na sinasabi ko. Nag-iba na pwesto. Ayan o, hindi ko lang alam kung makikita nyo yung nakalagay dun sa E M F meter na sa two point seven eight micro Tesla. Oh, hindi ko alam kung saan nanggagaling yun. Pero wag muna tayong mag-conclude ng kung ano-ano. Hindi pa enough na evidence or proof na merong E M F dito sa area na to. Ngayon, oh, two point nine, ano. Ayan. Ayan, hindi, hindi masyadong kita eh. Pero ayan, two point seven four micro Tesla ang nababasa. Pwedeng dahil dyan, oh, ayan, oh. Meron ding mga wiring or cabling ng kuryente. Pwede rin dyan ang gagaling yung ano, yung E M F.
Kaya puntahan natin yung likuan na dinaanan ko nung isang araw sa dulo. Liliko tayo tapos tatry natin lumabas. Sabay diretso uwi na. And meron ako na didetect pa rin na ano, konting E M F dito, point thirty-two microtesla. Meron pa silang ibang mga ginagamit eh, pero tingin, tingin ko hindi accurate eh, yung ibang mga app, apps na ginagamit nila like yung YouTube, ay YouTube, tawag doon, Ghosttube pala. Kasi kahit yung mismong nag-develop ng app na yun, ini-explain niya na kung paano gumagana yung app niya eh. Kaya sa tingin ko hindi yun accurate na, na pagbasihan ng presence ng, ng paranormal activity yung Ghosttube eh. Kasi ginaga-, ginagamit noon, pagkakaalam ko, yung mga sensor na naka, na meron sa isang cellphone. Tapos pag may na-detect na, may na-detect yung cellphone, nagge-generate lang yung app ng mga random words na galing sa, galing sa word list niya o listahan ng mga words niya. So random lang yung mga words na gene-generate niya. Kung makikita nga nyo doon sa iba, di ba? Ah, words lang lumalabas doon sa Ghosttube, hindi complete sentence. Tapos yung kung sino yung humahawak nung ano, nung app, halimbawa yung ghost hunter, siya yung magbibigay ng meaning or interpretation dun sa word na nakikita niyang lumalabas. Halimbawa, lumabas dun sa, sa Ghosttube, bahay or house, siya magbibigay ng meaning dun. Sa random words nga lang yun na gene-generate nung app. Hindi ibig sabihin eh, eh yun ang gustong ipahiwatig ng multo doon sa lugar na yun. Hindi rin ibig sabihin may multo. Kasi nga random words lang yung gene-generate nung Ghosttube na application. Gagawa ko ng video about sa Ghosttube. And then lalagay ko yung link papunta dun sa article kung saan di-discuss or ini-explain nung developer ng app yung about dun sa Ghosttube na siya ang mismo ang nag-develop.
So, so para sa akin, hindi ko dapat gamitin yung ghost tube kasi tingin ko hindi siya accurate na pagbasihan kung meron or walang multo sa isang place. Ganun din yung, ganun din yung isa pa, yung tawag doon. Meron pa siyang tinatawag na ano eh, spirit box. Yung spirit box naman, sa pagkaka-research ko, parang ordinary na A M or F M radio lang siya na automatically nagpapalipat-lipat ng frequency or channel. So, ang napipick up nung spirit box, mga boses talaga galing sa mga broadcast from radio stations. Diba? So, mabilis siyang nagpapalit-palit ng channel or frequency. Tapos, iba-ibang words yung nasasagap niya. Depende kung ano yung sinasabi nung nagsasalita dun sa isang station. So, based on that, hindi natin masasabi na galing sa multo yung mga words na lumalabas dun. Kasi nata-, kumbaga, tsambahan yun eh. Nagkakataon lang na, halimbawa kung merong topic about sa multo yung, or sa isang horror film yung isang broadcast ng radio, na-pick up niya. O, nagkataon lang yun. Hindi ibig sabihin yun yung intended na word na gustong iparating ng multo or entity. O. Normal lang yun, expected lang yun. Kasi so, A M F M radio yung dala mo, basically A M F M radio lang pala yung, yung spirit box na may kakayanang mag-switch ng channel or frequency ng mabilisan. So may mapipick up talagang broadcast yun, may maririnig ka talaga mga words na lalabas dun sa spirit box galing doon sa radio station na na-pick up niya, hindi yung galing sa multo. So sa palagay ko hindi rin pwedeng pagbasihan yung ano eh, spirit box eh, kagaya ng ghost tube eh. Yun ho yung kumbaga <laughs> mabibigay kong scientific na paliwanag dun sa ghost tube saka dun sa spirit box. Pero yun, papakita ko sa inyo sa isang video. Lalagay ko yung mga links patungkol dun sa spirit box saka sa ghost tube. So hindi tayo basta-basta bi-, dapat bibilib pag ang isang vlogger or ghost hunter may dadala, may daladalang ghost tube na application saka yung spirit box na device. Hindi ko mo may mga daldal sang ganun eh, magiging mas kapanipaniwala sila. Like dito, may dala akong E M F, ah, ah, meter. May nadidetect ako. Pero hindi ibig sabihin, hindi ko rin kiniklaim na merong multo kagad. Kasi nga, merong, meron tayong principle na pinanghahawakan na ang yung E M F or electromagnetic field, pwedeng manggaling yan kung saan saan. So pag may nadetect tayong E M F, hindi ibig sabihin may multo na. Yan ho yung paulit-ulit kong sinasabi.
Ayun, kanina pa ako daldal ng daldal dito. Hindi ko na masyado napapansin yung <laughs> surrounding. Baka meron ho kayong mapansin or marinig na hindi ko napansin. Paki-comment na lang po. Kaya sabi ko nga pala dadaan ako dito. Ayun, may mga bahay na nga dito. Ayun, may kotse pa oh. Hmm. Ayun yung kotse, yung sasakyan doon na yun oh. Natry ko ditong dumaan papalabas para maiba naman tayo ng konti. Baka nauumay na yung mga, mga nanonood. Sabi, oh, lagi lang yan ang pinapakita mo eh. Next time, pumunta na ako sa ibang lugar ho pag uh, medyo okay-okay na tayo. Ayun, meron pang paringas ng ano rito. Ayun, may umuusok-usok pa. Ayan o, normal na usok lang po yan. Hindi, wala akong paranormal dyan. Kita nyo ba yung usok? Try ko dito lumabas ho ah. Naku. Ayokong tuntungan yung ano eh, mga nicho eh. Talaga hindi tayo pwede rito. Ayokong tumuntong sa nicho. Baka maging disrespectful tayo sa ano eh, sa nakalibing. Kung meron kayong mga suggestion or comments or opinion, pakilagay na lang po. Okay lang po yan, kahit negative, basta constructive na criticism, okay lang po sa akin yan. Wag lang po yung para mang bash lang or something. Hindi, hindi maganda yun, hindi tayo, <laughs> hindi okay yung ganun. O makapuntos lang. Kaya, uy, yun, may bubuli. Bubuli ba tawag dyan? Kita nyo? Bubuli yata tawag doon. Tumawid. Yun, paru-paro. Paru-parong puti. Yun pa, paru-parong puti. Ewan ko lang kung visible dito sa video. Ayun, wala naman ako naramdamang kakaiba. Wala naman ako narinig na kakaiba. Or unusual. Wala.
Ayun. Meron lang ako naamoy, hindi ko lang alam kung ano yun. Meron akong kakaibang amoy, hindi ko lang alam kung ano yun. Ito pa pala isang nicho na naka-open na hindi ko napansin nung isang araw to ah. Ayun, dinadaan-daanan ko lang to pero hindi ko alam na naka-open pala. Ayun. O, ano nangyari dyan? Ito rin ah, pagkamalan ko rin ng isang araw na may something dito eh. Pero yan oh. Halaman lang pala na tumubo dyan, umusbong sa pagitan ng dalawang, ayan, umusbong dyan. Hmm. Kaya malaki talaga yung nagagawa eh. Nag, nag, pagka madilim na, nagiging creepy na eh. Pagka madilim na eh, yung sinasabi ko rin eh, na kahit yung bahay mo, tanggalan mo ng mga gamit, tanggalan mo ng ilaw, punta mo sa gabi, kunan mo ng video, ilawan mo lang ng flashlight, magmumukhang creepy na yun. Hindi ibig sabihin nun, may multo ron. Iba talaga kasi nagagawa pagka madilim na eh. Parang nagkakaroon na siya ng effect eh, sa isip natin eh. Siguro dahil nga sa nakagawian natin, nakagisnan nating mga kwento, mga paniniwala. Kaya ganun tayo. Nagiging matatakutin tayo sa dilim. Lalo na kung ba, punta ka sa isang lugar na ano. Ito, papalabas na to. Diretso uwi na lang ako mamaya. O ngayon pala, sorry. Ayun. Ewan ko kung narinig niyo yung sabi ng mga <laughs> mama doon. Vlogger daw, vlogger. Nakita kasi nila may dala akong ano eh. Dala ko, dala ko tong pang-vlog ko na, ma-, na ano gamit. Yun. <laughs> Sige, hanggang dito na lang ho. Maraming salamat ho sa panonood nyo. Nasa uulitin no. Thank you.